Ito ang dapat mong gawin sa August 2025 para hindi ka malasin. Magkakaroon ng solar eclipse at ito ay tatapat sa buwan ng August. Sa itong pambihirang pangyayari na maaaring makapagpabago sa karamihan. Pwedeng magdulot ng kamalasan o pwede rin magdulot ng swerte o mga bagong panimula para sa iba. Meron kang dapat malaman sa tuwing merong solar eclipse para mapakinabangan mo ang mga swerteng maidudulot nito sa iyo at para makaiwas ka sa mga posibleng kamalasan na pwedeng maging hatid nito. Pag-uusapan po natin ngayon kung ano yung mga bagay na dapat inilalagay sa tahanan bago pa sumapit ang solar eclipse at mga dapat gawin habang nagaganap ang solar eclipse. At kung nagnanais ka na maalis yung mga kamalasan mo sa buhay, ito ang mga pupwede mong gawin at mga swerteng kulay na pwedeng maging pangontra laban sa mga yin energies na naidudulot ng eclipse. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Ang eclipse o solar eclipse ay isa sa mga pambihirang pangyayari na pinaniniwalaang maaaring makapagdulot ng swerte at maaari ding magdulot ng kamalasan. Mga dapat mong gawin bago pa sumapit ang solar eclipse. Maglagay ka ng pangontra sa tahanan mo. Ito ay magsisilbing panlaban mo sa mga yin energies. Ang paglalagay ng asin sa mangkok na inilalagay sa living room ng tahanan mo bago pa sumapit ang solar eclipse o 24 hours before the solar eclipse ay makakatulong po para ma-absorb ang mga negative energies na maaaring nasa tahanan mo. At aalisin po ang asin na nakalagay sa mangkok kapag natapos na ang eclipse. Yan po ay itatapon. Sunod, ang paglalagay sa bintana ng asin, ganon din sa likod ng pintuan, ay pupwede rin makapagbigay ng proteksyon para hindi makapasok ang anumang uri ng kamalasan na nasa labas ng tahanan. Sa tuwing nagaganap ang solar eclipse, nagkakaroon ng pagdilim sa paligid. Maaaring hindi ito makita ng ilan, ngunit karamihan ay makikita ito.
Kahit hindi mo ito makita, hindi ito nangangahulugan na hindi ka makakakuha ng mga malas na enerhiya dahil hindi mo ito nakita. Meron pa rin mga inauspicious energies na pupwedeng makaapekto sa iyo. Kaya't mahalaga ang paglalagay ng asin sa likod ng pinto at sa bintana ninyo. Ang solar eclipse ay nagdudulot din ng swerte. Ito ay maaari mong maakit sa pamamagitan ng paglalagay ng mga lucky charms sa tahanan mo. Unang-una, ang paglalagay ng kristal sa bintana o pinto ay isa sa mga pamamaraan upang maakit ang good luck energies na dulot ng solar eclipse. At ito ay magdudulot ng swerte sa tahanan mo. Sunod, ang pagsusuot ng mga kulay na mayroong warm colors o mga yellow colors habang nagaganap ang solar eclipse ay pinaniniwalaan na nagdudulot ng swerte. Maaari ding makaakit na swerte para sa tahanan mo sa pamamagitan po ng paglalagay ng mga kortina na mayroong warm colors o mga yellow colors. Nagdudulot po ng swerte kapag ito ay sinabit ninyo bilang dekorasyon sa inyong bintana, sa inyong pintuan habang nagaganap po ang solar eclipse. Palipasin po ang 3 araw bago tanggalin yung mga kortina na mayroong warm colors o mga yellow colors. Sunod, para naman po sa swerteng ritual, kumuha ka ng papel, isulat mo kung ano yung nais mo na mangyari. Ang ibig sabihin, ano ang iyong minamanifest. Kailangan po isulat sa papel yan lahat ng ninanais mo. Isang halimbawa po ng pagmamanifest, ito po ang isulat ninyo sa papel. I am a money magnet. Money comes to me easily. Ganun po ang ilalagay ninyo at dudugtungan ninyo ng mga nais ninyo. Ito po ang isa sa mga halimbawa. I am enjoying my new car. I am living with my new house. O kung saan ka man lumipat. Maging ikaw ay umuupa o ikaw ay nakabili, kapag natapos niyo po, itupi ang papel, ilagay sa altar kung may altar po kayo, na kung nasaan nakalagay ang inyong mga wealth deity, mga wealth Buddha ninyo. Kung wala po, ilagay po yan sa east area. Ang east area po ang may kinalaman sa growth o paglago. Kaya doon yan inilalagay at yan ang magsisilbing panimula ninyo. Ang solar eclipse po o ang eclipse ay isang uri ng panimula, pagtatapos ng mga bagay na hindi ninyo gusto at magsisimula kayo ng mga bago na ninanais ninyo. Kaya doon yan ilalagay. Huwag po yang aalisin hanggat hindi natatapos ang taon.
Ritual po para matanggal yung mga kung ano man yung kamalasan na nangyari sa'yo, ano man yung mga bagay na nagdudulot ng pain sa'yo, pwede mo rin pong isulat yan sa papel. Isulat mo lahat ng mga bagay na hindi maganda para sa buhay mo. At yan po ay i-burn mo pagkatapos po ng solar eclipse. So, 3 days po pag natapos yung solar eclipse, pwede nang i-burn yan, yung papel na pinagsulatan mo ng mga nangyaring kamalasan sa buhay mo. Pwede mo na sunugin yan paglagpas po ng 3 araw para po sa new beginnings. Sa panahon naman po ng solar eclipse, para maiwasan yung kamalasan, kailangan po may nakalagay ka na asin sa bulsa mo. Kung halimbawa po, ilagay lang sa plastic, kung may pouch ka, pwedeng ilagay mo sa pouch. Halimbawa po, kung ikaw ay nasa labas. Kasi po sa panahon na nagaganap ang eclipse, mas maigi kung nasa loob ka ng bahay para hindi mo makuha yung mga yin energies. Ngunit hindi naman ito para sa lahat kasi may mga tao na halimbawa po sila ay nagbabakasyon, so nasa labas talaga sila. Or sila ay nagtatrabaho, sila ay nasa larangan ng travel, nasa labas po sila. So para maproteksyonan po sila, asin po, isa sa pinakamabisang pangontra sa kamalasan, asin. Pagkatapos ng solar eclipse na yung asin na nakalagay dyan sa bulsa mo, kung pagkatapos ng eclipse itatapon yung asin. Asin po ang isa sa pinakamabisang nag-a-absorb po ng mga negative energies. At ito ang ginagamit ng karamihan para sa lahat ng uri ng kamalasan. Kailangan po yung asin na gagamitin ninyo, sea salt. So kung makakabili ka ng sea salt, wag po yung iodized salt. Huwag yun ang gamitin ninyo, walang bisa yun para sa mga ritual. Kasi po, process yung asin na yun. Mas maigi kung sea salt ang gagamitin ninyo. At sa panahon ng nagaganap ang solar eclipse, sama-samang kumain sa tahanan. Pwede po yun. Pag natapos yung eclipse, ilang minuto lang naman po ang eclipse, pwedeng sabay-sabay na kumain. Kung ano man yan, kung ano man yung merienda ninyo, pwedeng sabay-sabay ninyo kainin yan. Nagdudulot yan ng swerte. Mga bagay na hindi mo dapat ginagawa sa panahon na nagaganap ang eclipse. Unang-una po, bawal po direktang tumingin sa eclipse.
Pwede kang tumingin sa TV. Pwede po yun kung gusto mong makita. Pwede kang tumingin. Huwag kang lumabas at dumirekta ka sa langit. Tumingin ka kasi po yan ay pinaniniwalaan na nagdudulot ng kamalasan. Nakukuha mo ang lahat ng yin energies o mga malas na enerhiya na naidudulot nito. Sunod, bawal din po yung pagluluto habang nagaganap yung eclipse. So, ibig sabihin, ilang minuto lang naman po yung eclipse. Pwede kang magluto bago maganap yung eclipse or bumili ka na lang ng luto ng pagkain para hindi ka magluluto habang nagaganap ang eclipse kasi pinaniniwalaan din po na nagdudulot ng grabeng kamalasan. At pwedeng maglagay ng asin sa tahanan, sa sasakyan, 24 hours po bago mag-eclipse. So kung ang eclipse ay August 2, pwede kang maglagay ng 31 ng asin na nakalagay sa mangkok o sa sasakyan mo o sa tahanan mo para ma-absorb po lahat ng negative energies. At bawal din po yung gossiping o yung chismis sa panahon na nagaganap ang solar eclipse. So ilang minuto lang naman yan. Pwede namang hindi mag-gossip sa panahon na nagaganap ang eclipse. Malas po yun. So ilan lamang po sa mga bagay na dapat pakatandaan para po makaiwas kayo sa kamalasan at po pwedeng makaakit ng swerte habang nagaganap ang eclipse. Dahil ang eclipse po ay pambihirang pangyayari na pwedeng magdulot ng mga bagong panimula, mga bagong swerte, o pwede rin maalis yung mga kamalasan na nararanasan ninyo or pwede rin magdulot ng grabeng kamalasan.